Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapamilya, narito na mga eksenang asentado sa mga kamera, mga pangyayaring nakunan at pwedeng kuhanan ng aral. Ito ang Sapul. Ako si Raya Kapulong. Ngayong linggo sa Sapul, tindahan ng lechon manok hinold up sa Cavite. At habulan ng mga dayuhan sa Pasay City sapul ng kamera. Kapamilya, hinold up ang isang tindahan ng lechon manok sa Imus, Cavite. Ang salarin dati palang empleyado ng tindahan. Lumabas sa investigasyon na naghihiganti sa kumpanya ang motibo ng sospek. Ang pang-hold up sapul sa C C T V.
Mag-aalas diyes ng gabi noong Martes, hinold up ng lalaking ito ang isang tindahan ng lechon manok sa Barangay Habay uno. Di na nakapalag ang empleyado ng establishmento nang dalhin siya sa banyo ng tindahan. Pagkatapos, nilimas na ng sospek ang pera sa kaha na aabot umano sa higit dalawampung libong piso. Binalikan pa niya ang babaeng empleyado bago tumakas sa parang walang nangyari. Pero nakapagsumbong ang biktima sa mga rumorondang pulis na agad nagkasa ng follow-up at manhunt operation laban sa sospek.
Sabi nung employee natin, parang namumukhaan niya yung tao kasi parang a certain employee nila. Oo, dati nilang employee. So what the P N P Bacoor did is, uh, first, nalaman namin kung saan siya nakatira, pinuntahan namin. And uh, boarding house kasi yun eh. So nakakuha kami ng impormasyon doon na nagmamadali nga daw umalis.
Sa backtracking ng mga C C T V, nakita ang sasakyan ng ride-hailing app na ibinook at sinakyan ng sospek. Nasundan ng mga pulis ang pinuntahan ng sospek hanggang matunton siya sa kanyang bahay sa Barangay Malagasang two C, Imus, Cavite. Makalipas ang walong oras matapos ang pang-hold up, pinosasa na ng mga pulis ang sospek.
Hindi ka pwede magsalita. Lahat ng sasabihin mo pwedeng gamitin laban sa'yo. Ha?
Lumalabas sa paghiganti sa kumpanya ang motibo ng sospek.
Hindi siya nakakatanggap ng sweldo, di umano, from the from the chicken store, chicken company. And uh, uh, napaprocess naman yung back wages niya. Unfortunately, hindi pa siya dumarating. According naman dun sa company naman, though wala siyang natatanggap na sweldo pa, ang problema naman dito sa empleyado natin is ano, uh, yung, yung during the time na nagtatrabaho siya doon, laging kulang yung sales ng chicken. So parang kinukupitan din. Then eventually tinanggal na rin nila sa trabaho.
Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek na nasampahan na ng reklamong robbery. Nasa kustodiya na siya ng Bacoor City Police Custodial Center.
Totoo yun, sir, sinasabi eh, masama loob mo dun sa kumpanya?
Sa agency po, sir.
Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang kumpanya tungkol sa insidente.
Payo ng P N P sa mga negosyante, mas paigtingin ang seguridad sa kanilang mga business establishment at kung maaari, maglagay ng security guard. O eto naman mga kapamilya, tila eksena sa maaksyong pelikula ang habulan na nangyari sa Pasay City. Karna pala umano ang isa sa mga sasakyan na sangkot sa insidente ayon sa isa sa mga naaresto. Ang aktwal na habulan sapul sa dashcam.
Basag ang salamin at may mga tama ng bala ang minivan na ito na sangkot sa umano'y road rage at barilan sa Pasay City nitong Sabado.
Ay, nakakatakot. Daming putok kanina eh.
Nahuli ang isang Chinese sakay ng luxury vehicle at isa pang Chinese at Pinoy niyang driver bodyguard na sakay naman ng minivan. Kwento ng naarestong Pinoy, kinarnap ng dalawang Chinese ang naturang luxury vehicle na pagmamay-ari ng kanyang among may negosyo ng mga sakyan. Sa dashcam video ng minivan, nakunang hinabol nila ang luxury car hanggang makarating sa Pasay kung saan nila ito sinubukang pigilan.
B M W carnap po yun eh. Dito po sa bus ko yun. Siya pong nagda-drive, siya pong mabol.
Kita sa video na bumaba pa ang among Chinese, pero bigla na lang nagpaulan ng bala mga sakay ng luxury vehicle.
Ito po yung isa. Yan po ang pumutok. Kami po, wala, hindi pumutok. Tumakbo ko sa mga, sa pulis.
Ayon naman sa mga nakakita, nagpalitan ng putok ang magkabilang panig.
Binaril din po yung gulong nun, kaya napahinto yung ano, yung sasakyan. Tapos po, yun, nagbarilan na po.
Siguro nakita ng ating uh, mga suspects na may pulis, bigla itong dun sa ano, dun sa occupants ng B M W, tumakbo. Na hinuli naman ng ating kapulisan. So yung isa doon, gawa pang uh, nangagaw ng uh, e-bike. Fortunately naman itong ating uh, Paranaque nagkakaroon ng uh, checkpoint, kaya na-intercept din yung ating uh, yung isang suspect. Uh, nakunan din siya ng uh, posisyon na yung baril.
Nakumpiska mula sa mga sangkot ang mga balat baril, dalawang kutsilyo at iba-ibang plaka. Nakulong na ang tatlo na nakaharap sa mga reklamong paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition at Reckless Imprudence Resulting in Damage to Property. Sasampahan din na reklamong carnapping ang Chinese na kumuha ng e-bike. Patuloy na iniimbestigahan ang lahat ng posibleng anggulo, pagkakakilanlan ng mga sangkot at ang anggulong carnapping.
At yan ang mga kwento na nahagip ng mga kamera, mga pangyayaring nakunan at pwedeng kuhanan ng aral. Hanggang sa susunod na linggo, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at comment. At parating tumutok sa SAPUL.